Ito malupit yung mga tropa, yung mga kasama ko rito, Gawad Katapatan. Ito yung number 1 sa amin, top 1. 4 million pesos. Nakita niya sa pouch, ha. Pinauli pa niya. Bihira yung ganun tao. Kahit ako, saludo rito. Si Sir Ferdinand. Ferdinand Alingin. Alingan. Sir Ferdinand Alingan. Yan. Bata. Binata pa, sir, no? Binata pa? Binata. Ayan, binata. Yung mga chicks dyan, ito, sa parang loyal. Loyal nga, di ba? Hindi nagpalit yung pangalan sa pera, di ba? Ikaw pa kaya, pagpapalit niya ka saan? Hindi.
Loyal, loyal na lasinggero.
Ayan. <laughs> 4 million nakita niya. Kwento mo nga, sir, paano nakita yung 4 million? Paano nakita yung 4 million?
Nakalagay sa ano, sa, ano tawag doon? Yung gutter, Gutter.
Pouch? Ah, sa gutter?
Nakalagay sa Gutter, oh.
kalsada? Gilid ng kalsada? Ah, oo.
Pagbukas ko, pera laman. Pouch, tuloy ko.
Puro pera talaga yung 4 million yun, puro pera.
Panoorin niyo sa Raffy Tulfo. Rider na nakapulot ng pera.
Kita niyo yun sa YouTube, sa Raffy Tulfo, rider na nakapulot ng pera. 4 million po ang taginting. Pero hindi ako nag-interesan. Yan ang totoo, honest. Di ba? 4 million.
Mga kapwa ko Pinoy, Pilipino, tularan nyo kami. Kasi tularan nyo kami na isang sa huli para lahat ng
Kahit kapos tayo sa Kapos din tayo sa pang-araw-araw natin.
kababayan natin.
Hindi kailangan maging mayaman para gumawa ng mabuti, di ba, Paps? Sa kapwa. Kasi hindi naman sa atin yun eh.
Para all goods in the hoods tayo. Maganda yun.
Shout out sa mga katropa. Yan, isang bayani. God bless, God bless. God bless, sir. Mother. Yung mother ni Sir Ferdinand, yung proud, proud mother. Yan. Proud mother ng bayani. Yan, ha? <laughs> Yung tropa namin, ayan. Yan ang malupit. 4 million. 4 million ang nakita niya, sinauli.
Panoorin niyo po sa Raffy Tulfo in Action.
Raffy Tulfo in Action.
Rider po na nagsauli ng pera.
Tsaka ano po, yung vlog mo, pre, yung page mo.
Sa page eh, pero magbabalak.
Hindi, ano na yun
Oh, sige po.
Yan, shoutout ko pala sa mga tropa ko dyan, mga kapatid ko.
Sa akin nga,
Mga B-boys ko. Shoutout.
Si Sir Ferdinand Alingin. Ferdinand Alingin.